Ito na talaga huli kong pagkakataon eh na mabenta tong sapatos na Travis Court ni Reidict. Ayan, pinost ko na. Uy, bibili niya na daw. Sige, 90K. Payag na ako. Uy, gusto daw na sagad.
Wow.
Naka big bike. Alo, lakas sa dating eh, above the big bike. Yari ka sa akin, sagaran pala gusto mo ha. Ito, isasagad ko to. Huwag ka na magsama, dalawa lang tayo. Eh, above na nga kotse. Baka ito na magiging next girlfriend ko. Ganda niya, mukha siyang Japanese eh.
Ano?
Ako nga pala si Robot, tamad ako pero may pangarap ako. Ayan, namomroblema na wala na makain, wala na mauwian. Ito na talaga huli kong pagkakataon eh na mabenta tong sapatos na Travis Court ni Reidict. Ayan, pinost ko na. Bahala na si Batman kung may bibili niyan. Alis nga muna ako dito, ilang ako.
12 seconds later.
Uy, may nagchat. Babae. Ganda. Uy, bibili niya na daw. Sige, 90K. Payag na ako 90K. Pero sa'yo, sige, isagad natin. Sasagad ko yan. Uy, gusto daw na sagad.
Wow.
Ala, gusto niya na sagad. Ano kaya ibig sabihin nun? Sige, bibigay ko sa'yo, ano na lang, 80K. Ayan, 80K para sagaran na. Ang ganda niya. Parang Japanese. Tanong ko nga kung may boyfriend siya. Kung wala naman eh, sana wala. Sana wala. Sana wala. Sana, ala, naka big bike. Ala, naka big bike siya.
Wow.
Gagi. Naka big bike. Ala ka sa dating eh, above the big bike. O sige, papa, kita na lang tayo dun mamaya. Yari ka sa akin, sagaran pala gusto mo ha. Ito, isasagad ko to. Huwag ka na magsama, dalawa lang tayo. <laughs> Ayun na guys, gagi, may meet upin ako, naka big bike eh, above, maganda.
Tempo si Robot.
Ala. So what's up neighbors? Andito na ako. Ito daw, hindi na siya nag big bike eh. Ang sabi niya sa akin, ito daw gray na sasakyan eh. Dito malapit sa nagtitinda ng sapatos. Ayun oh. Nagtitinda ng sapatos. Gagi ka eh, above na kotse. Baka ito na magiging next girlfriend ko. Ganda niya, mukha siyang Japanese eh.
Oo.
Ala.
Ano?
Ano? Ba't parang gulat na gulat ka?
Parang nakita ng multo ah. Oh. Asan na?
Ha?
Oh, nasa na?
Ah, walang box. Akin na.
Iba kausap ko eh.
Ha?
Parang nakita ng multo ah.
Ala. Ano? Ala, babae yung kausap ko eh.
Hindi ka dito.
Ha?
Ano?
Dito ka.
Babae.
Ang dali-dali na gumawa ng Facebook account, tapos magpalagay ng profile ng
Ala.
Babae kausap mo?
babae.
Size 10. Binibenta po yun eh. Ala.
Ako kausap mo, tanga.
Ikaw, ala, kupal to mga to. Kaya na paniwalang paniwala ako eh. Walang wala na ako eh. Binibenta.
Oy, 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 tawag ka ni Boss
Eh, ba't?
Ano man?
Alamat, kakausapin ka, oy.
Magkano binibenta yun?
80K.
80K daw, oh.
80K daw.
80K. Babayaran ni Boss Alamat.
80K, Travis Court yan, mamahalin.
Travis Court?
Travis Court.
Walang box.
Babayaran ka ni Boss Alamat.
Eh, wala.
Oh, babayaran ka.
80K, 80K. Sige na, boss, alam mo, tanong wala na ako eh.
Yan o.
100,000.
Oh, ayan na.
Kunin mo na.
100, oh, yan.
Ala, sandaan.
Change, keep the change na. Change na.
Oh, yan, 100.
Ang pare, tsaka ano?
Ga, 80 lang. Oh, 80 lang ang ano mo. Ayan, 100.
Mamaya kami bibigay yung K sa chat na lang ha.
Oh. Oo.
Okay.
Yun oh,
Oh, yung K mamaya sa chat.
Akin na yan, gusto mo, pabarangay na lang kita, nagbebenta ka ng nakaw.
dumibis na ako ng maayos eh. Huwag na, huwag na.
Ano?
Wala na, di na. Balik niyo na lang yan kung kanino yun.
Kupal ka. At least nga may 100 ka na eh.
Tingnan na yun, naglolo. Tingnan ito mga to.
Gulpin ka na lang namin.
Huwag na, huwag na. Tingnan ito, bigyan ako sandaan na.
King ina, na set up ako. Ano naman, dami ko ng problema. Napagtriyaman ni Diyos. Oh. Ina yun sila, oh, diretso. Walang pakialam oh. Ina guys, wala na. Binigyan ako siyang daan oh. King ina mo, Diyos oh, may araw ko din putang ka. Alam mo.